Good afternoon guys. Meron akong reveal sa inyo guys. Dagdag sa ano ko. Dagdag sa kalakal. Yan guys, pakita ko sa inyo guys. Yan, napulot ni Rickman. Hoy. Mayroon na naman pang dagdag si Rickman. Yun oh. Yun, mayroon. Nakuha na naman si Rickman guys. Yun oh, bakal. Pero ito guys, ito itutuklas ko kung anong klaseng ano siya. Ordinaryong bakal ba o dilaw, tansong dilaw ba siya. Ngayon, anuhan ko siya, susugatan kung bakal ba siya o kasi iba ang presyo ng dilaw. Charan! Uy, sabi? Dilaw ba o puti? Hindi makita. Malalaman to pag i-magnet. Kung mag-magnet siya, bakal. Ito yung kabila. Ito. Iba kasi ang presyo ng ano, ng dilaw. Tansong dilaw. Hindi pa rin maano. Kayo guys, ano sa tingin nyo? Masinsinan to. Ito, iwan ko to. Parang bago to. Parang iba. Galing sa kuwan. Yun o. Faultless. Nagpalit ng lock. Baka nawala yung ano. Sayang to oh. Wala nang dalang susi. Kaya nga siguro pinalitan dahil wala nang susi. May isa pa, may pakita pa ako guys.
Kakaiba. Ah, yung ano to. Basta mayroon na naman dagdag si Rickman. Good evening na. Ayan. Ngayon, yung mga pulot ni Rickman, hindi lang mga bakal-bakal, pati ilaw. Ayan, pagpilian ko pa to. Yung mga ilaw na to, baka mayroong umiilaw pa. Kasi yung mga mayaman nagpapalit minsan buo pa. Yan guys, kaya marami akong naipon na ilaw. Oh, kagaya na ito. Ang dami oh. Guys, mayroon na naman ano si Rickman. Yan, kagaya na ito. Yan. Old. Yan, tinatapon na nila. Old daw. Oh, reserva dapat to. Ay hindi, yung pinagpalitan pala. Pero mga umiilaw pa to. Oh, nagpalit lang sila. Oh, di ba? Huhuhuy. Ito naman abangan nyo guys. Ititesting ko. I-reveal ko sa inyo. Kaya marami akong ilaw na ipon. Dahil ang iba mga pulot. You know. Yung mga ganito. Tingnan guys. <laughs> Sana delight. Sana puti. Yan o. Huy. Baykwe. Marami. Uy, kuan to. Dimabol. Pang chandelier. Meron pa. Uy. Kuan siya. E27. E27. Ay, E14. Ay, o nga, tama, E14. Ito ang E27. Itong dalawa, E14 yan, dalawa. Yun oh. Mayroon pa ba? Mayroon pa. Sana may buo pa. Ayun naman, abangan nyo guys. I-reveal natin. Mayroon pa. Ang dami palang nakuha ni Rickman guys. <laughs> Ayos. Ayan guys, libre na tayo ng ilaw. Kung gumagana pa. Kaya i-abangan nyo guys pagtitesting natin. Ayan oh. Ilan? Oh, ito medyo bago-bago pa. Nakalagay lang old. Naku, tinapon ng ano. Siguro akala yung mga lahat pundi na. Meron pa. Hindi. Uy. Turutot. Turutot kailangan niya symbol. Yun oh. Saan yung ano niya?
Yun o, turutot to, turutot. Ang whistle niya, wala. Saan ang whistle nito? Yun na. Yun lang. Yun lang guys. <laughs> Yan, abang-abang sa testing natin. Ito yung nakuha ko kanina. Uy. Ayun, namili sila. UP Town lang sila bumili. True Value. Worth. Iba to. Ayan guys, ang ating grasya na nakuha kanina. Iyon. Hanggang dito na lang guys. Pasilip sa natin. Abangan nyo na lang pag-testing natin yung ilaw na to. Yung mga nakukuha ko rin na ilaw. Yung iba, may mga binibigyan ako. Yan. Iyon oh. Yan. May iba dito na as in phone din ha. May iba naman na ano, hindi pa. Parang kulang to ah. Parang isa lang pala na ganito. Hindi mabol. Ito yung ano siya, pang chandelier. Yan, buo pa. Buhay, ano pa, yung hindi pa putol yung ano niya. Oh. Yung filament. Ayun guys. Thank you for watching. Ayun. Abang-abang sa ano, pag-titesting natin ito. Hiwalay ang vlog natin sa pagtesting ng ilaw na ito. Ayun. Thank you for watching. Bye-bye. Pasilip sa ating napulot ngayong araw. Thank you for watching guys. Bye-bye.